Crystal po na kubiko.
Crystal siya.
Opo.
Grabe, hindi nauubusan ng ang ano no?
Ito po yung nakuha niyo sa ano.
Ang bundok ng ano yan, sinusuka ng bundok? Yan, isang magandang buhay. Yan mga ka-farmer, nandito na naman tayo sa Gabaldon. Nandito tayo ngayon sa bilihan ng kumbaga ito po yung pinaka-umpisa ng mga kailangan nyong bato. Actually, ang dami pong klaseng bato. May malaki, may mga driftwood sila, may ay mga malalaking bato na yon for landscaping. So, nandito na po lahat ng kailangan ninyo. Ayan. Tapos iba ito bang klaseng bato? Ito lahat galing ito sa, andito pala si Maika. Ayan oh. <laughs> Kaibigan natin from Gabaldon. Nueva Ecija pa ba to?
Opo. Gabaldon, Nueva Ecija po.
Tapos dulo.
Sa dulo po, Dingalan.
Dingalan na ba, ano na po. Kaya parang hindi na to Nueva Ecija ano.
Opo.
So ayan po oh. Kala ko nga nung una ano na to eh. Aurora na eh. Oh.
Ito po'y dulo ng Gabaldon.
Oh, dulo na Gabaldon, Nueva Ecija, tama. So ayan, meron po silang mga kung kailangan nyo ng sa garden. Saan ba to ginagamit?
Pa?
Ginagamit ba to sa aquarium din? Hindi.
Pwede rin po sa malalaking aquarium.
Oh, malalaki aquarium ano. So pwede din palang, oo, ayan.
Sa swimming pool flooring.
Pang flooring. Basta pang landscape, outdoor. Ito may mga tipak-tipak sila. Ano naman to?
Green tiger po. Tsaka tiger violet.
Saan, para saan naman yan?
Pwede lang po siyang gamitin sa mga ganyan. Yung nilalagay lang po sa puno ng halaman.
Ah, bakod-bakod.
Di po siya pwedeng apakan kasi may talim.
Ah, matulis, oo. Ayan oh.
Nakakasugat.
Ibang klaseng bato. Teka, tatanungin natin. Meron pa silang mga cubic na ano, yung pang yung mga, anong tawag doon?
Kubiko po.
Kubiko, yung parang pang flooring ano na mga bato.
Opo. Pang wall po.
Pang wall pwede rin.
Opo, tsaka floor.
Oh, ayan, mamaya puntahan natin. So dito muna tayo. Ito, oh, yung mga kung gusto niyo dumirekta dito or kayo po ay nagbebenta ng mga halaman, karamihan kasing mga nagbebenta ng halaman, may mga ganito din. Pang garden nga. So ayan, magkano yung ganito?
70 po.
70 pesos. Ito. Ayan. Tapos, ayan. Sige, isa-isay mo na. Otap.
Ito po, otap na green.
Otap.
Tatlo 100.
Alam ko na. Tatlo 100.
Opo, ito yung otap na gray. Tatlo 100 din po.
Tatlo 100 din. Tapos,
Tapos, ano po ba ito?
White gray.
Ay, ito.
Tatlo 100 din.
Oh.
Tsaka po ito yung dirty white.
Dirty white.
Opo. Dirty white po yan. Tatlo 100 din po yan.
Tatlo 100 din. Tapos, ito pa. Kumplituhin na natin. Ito, ano tong mga to? Parang chalk?
Ito po yung, yan po yung crack na puti.
Ano ba to? Marmol?
Crystal po na crack.
Ah. Ah, crack.
Tatlo 100 din po.
Oh, tatlo 100 din.
Tsaka po tiger. Ito po pula. 50 po yung pula.
50 isa.
Opo.
Oh, kulay pula to. Ayan, kulay pula po yan.
Tapos ito po yung crystal na small pebbles po.
Pula.
100 po dyan.
100. Tapos, ayan na. Tingnan nyo, ang dami niya pong bato.
Ito po yung mga large. Tatlo 100.
Oh. Tatlo 100.
Ito crack na puti. 60.
60 pesos.
Opo.
Nilagayan po yan ng sibuyas at bawang, ha. Matanong ko, saan kayo kumukuha ng ganito?
Yan po sa Dupinga.
Mga pinaggamitan na ng sibuyas to.
Ay, ito pa, yung burike.
Ah, <laughs> palengke.
Sa palengke po. Opo. Binibili po namin sa palengke.
Ayan oh, may nagtatanong. Ayan oh. Ayan.
Ano po, sir?
Oh, ayan po mga ka-farmer ang mga presyo.
Po, 70 po.
Oh.
Opo. Dito po, 60 po. Pag marami po, may bawas pa.
Oh.
70 po.
Meron pa yan mga ka-farmer sa likod. Ayan. Ayan po yung bahay ni na Maika. Ayan oh.
Ano po, sir? Ilang piraso? Ah, sige po. Opo. Ah, sige po. Thank you po. Salamat po.
Ah, daw, babalik na lang.
Babalik daw po mamaya.
<laughs> Oh, 70. Tapos, may mga maliliit ka dati, di ba?
Ah, ito po.
Ayun.
100 po dito.
Oh, yan oh, parang magandang ilagay sa ano yan, ah.
Saka po dito. Ito po sa swimming pool. Pagka po naggawa po kayo ng semento sa swimming pool sa hagdan, ibubudbud po siya para hindi magaspang, hindi po madulas.
Ayun.
Tsaka po ito pwede po. Ito.
Tapos,
Ito red.
oo, red din to, oh. Ayan po ay pinaghirapang pulutin sa ilog.
Ito mga two colors po ito. Red and white.
Red and white. Dito naman tayo sa kabila. Dito ako interesado. Ayan, oh. Eto, pwede po kayo magpagawa ng table. Kaya lang, kayo na magkikinis, ano?
Opo.
Oh.
Tingnan nyo yan, oh. Ito, kagaya nito, may buyer na po ito. Magkano kasi isang ano?
30,000 po isang forward.
Isang forward, 30,000 pesos. Napakaraming bato na niyan. Oh. Pero libre lang kung kaya nyong iuwi nyo.
Kung <laughs> bubuhatin.
<laughs> Kung bubuhatin. Oh, may driftwood. Ito, oh. Ito, ang gaganda ng driftwood, pero ito nabili na po namin. Ayan. Kasi si Bebe namili na ng driftwood dito. Dito lang pala ang driftwood na kay Mike, ah. Oh, ayan, oh. Ito, oh. Mga coffee table. Actually, pwede ka pang minsan may ano ba, mayroong mas malapad ano na nakukuha ano.
Opo. Meron po.
Oo.
Malalaki po. Mga ganito po kalalaki na ganyan sila.
Kung gusto, oh, yun ganyan, oh. Pwede nyong, kung marunong kayo sa pag ano ng bato, pwede nyong gawing table. Tapos ito yung
Yan po'y bago namin. Kristal po na kubiko.
crystal siya.
Opo.
Grabe, hindi nauubusan ng ang ano no?
Ito po yung nakuha niyo sa ano.
Ang bundok ng ano yan, sinusuka ng bundok? Ah, saan nanggagaling to?
Pagka po bumabagyo, lumalabas po nahuhukay yung lupa. Kaya po pag bagyo, nasa ilog yung tao.
May pera.
Andun po yung pera.
Oo.
Masipag lang po eh, hindi magugutom.
Oo nga. Ayan. So ito, per square meter to. Tinatawag nilang kubiko.
Opo, ito po 5,000 po ito.
1 cube, ay hindi square meter, 1 cubic meter pala. Magkano?
5,000 po ang isang cubic ng kristal.
Crystal to.
Opo.
So 5,000, 1 cubic meter na po na pinagpatong-patong. Masinsin naman ha, masinsin. Ayan ha. Oh. Tapos ito naman yung ordinary.
Opo. Ito po yung mixed color.
Ito yung mga binili namin dati. Ah, mix na, oo.
Mix na po.
Oo.
1.5 po ito.
1.5 lang. Oo. 1 cubic meter na rin.
Opo.
So kung magpapa-landscape kayo, ito nga may coral pa oh. Pero ano na din yan. Matagal na tong binili ni Bebe. Almost 2 years.
Opo. 2 taon na po yan.
<laughs> Kaya nabili.
Yan pa rin.
Nabalikan. Pero papadeliver na lang po namin dahil medyo mabigat. Tapos ito, ganun din. Per forward din siya.
Ito po maliit.
Ano bang ano?
50 po ang per piece po pag ganyan.
50 pesos lang.
Opo. Pero pagka po forward, 30 po, 30,000 po ang isang ano.
Pero marami na yun, ano?
Opo, madami.
Isipin nyo, 50 pesos, oh. Pang, ayan.
Dami, ha.
Yun po yung mga pang by step.
Ito, tingnan nga natin. Kumpletuhin na natin para at least yung may mga naghahanap. Ito nga, ayan, no. Ano yan?
Yan, mga maso po.
Paano nababasag?
Mano-mano pong minamaso.
Mano-mano? Grabe, hirap ah.
Pagka po malaki yung bato, malaki din po yung maso.
Wala silang pangkat na ano, no?
Pagka wala po, sino ginagawa.
Maganda no. Yun ang talo sa atin ng ibang bansa. Yung mga bato nila doon.
Nilalainan lang po na pag ganyan.
Oo.
Ayun po yung kwan, pang by step. Mura lang po yan, 50.
50 pesos ang isa.
Opo, yung by step po.
Alin pong alin ang buy step dyan?
Ito po yung mga pang by step.
Ah.
Mga ganito.
Pang...
Pang by step po.
Oo.
Pero ano po yan, sold na din.
Ah, sold na rin to. Ayan pala, sold na. Tingnan nyo. Babalikan. Pero mga 1 year, 2 years binabalikan. <laughs>
Pero malagan dyan pa rin po yung bato nila.
Oo. Hindi, yung iba kasi, kunyari, hindi pa na, yung project, hindi pa naumpisan, bumibili na.
Opo.
Kaya ganon, minsan babayaran na, babalikan na lang, 'di ba?
Opo.
So si Maika naman, eh, standby lang diyan. Pero ito maganda yung mga driftwood nila. Si Bebe nakapili na. Ilan ba napili niya? Ito. Marami po siya nabili.
Ito po.
7 piraso.
Yan po yung malaki ito.
Ayan. Ito. Tapos ito. Ito.
Saka po yan, yung itim.
Itong itim. Tapos itong mahaba. Ang tigas nito. Grabe.
Nara po yan.
Oh. Tapos dito ata. Mayroon pa ba dito? Nako.
Dalawa po.
Oh, yun. Alam na ni Maika yan. So, ayan ang presyo ng mga bato dito sa Gabaldon. So, dito po ay, kumbaga dito nag-uumpisa. Kaya, medyo mas mura. Kaya lang medyo malayo. At ano ang telephone number mo, Maika?
Yung pa rin po dati.
Yun pa rin. Oh, ilalagay ko na lang sa ano yung telephone number. Facebook, pwede rin naman, ano?
Opo. Maika de la Cruz Narvante po.
Oo. Oo nga, no? Ba't di ka gumawa ng Facebook page?
Gawa ka na ng Facebook. Saan po ba yun ginagawa?
Oo.
Sa Facebook. Ay, meron po.
Sa Facebook lang.
Yung pong Maika de la Cruz Narvante. Andun po.
Hindi, ano mo yun, account mo yun eh.
Dalawa po yun.
Ah, oo. So, ayan, ilagay na lang po natin. Oo, diba?
Andun po lahat yung...
Ayan po yung mga presyo ng mga bato. So, Siyempre sa mga bibili po, yun nga sabi ko nung kanina sa kabilang vlog, mura na po yung bigay niya. So, alam niyo naman po kung gaano kahirap. Talagang ano, 'di ba? Tingnan niyo naman po ang sitwasyon dito. So, talagang ano ba, talagang dugo at pawis bago po maipon yung mga bato na yan. Kaya kung ano man po yung presyo, eh sana yun na lang, 'di ba? Parang tulong na rin po natin sa kanila. So, ayun lang. So, ayun, marami pong salamat at magandang buhay. Bili na kayo ng bato.